Kunti na lang mga kaibigan, tutulong na ako.
Mga kaibigan,
Tolentino.
Paligawan
Mga kaibigan. Parang malayo. Tama lang.
Ewan. Hindi ko alam.
Tagilid pa. Kumusta kayo lahat? Saan man kayo sulok ng mundo, sana lagi kayo mag-iingat. Tulad sa amin. Bababa tayo ngayon ng manok. Okay tayo pagbababa ng manok. Ano?
Paspasan, no? Hello, Madam Pibo.
Ah, yeah.
Mabuhay.
Ang mabuwang. <laughs> Ano tayo?
Buwang na kami rito.
Nabubuwang na daw kami dito, nabubuwang. Ililipat lang nila sa ibang crates. Yung crates nila dito sa aming pinagdadalhan.
Hindi namin nililipat. Sinasalin.
Ah, salin ba?
Ha?
Salin? Hindi, lipat lang iyo.
Sinasalin namin, hindi namin nililipat.
Parang malabo camera natin, ano?
Camera mo, sa'yo yan eh.
Ang dala pala natin mga kaibigan ngayon, 25 crates na dilaw. Tapos yung green, to, yung green, to. Green to eh. Yan. Ilan yan? 70?
58.
Pati 58 crates na green.
Na green.
Tapos 25 dilaw. Yun lang ang dala natin dito sa ating pinagdeliveran. Pogi yan, pogi. Ayan.
Kunti na lang ang ating ibababa.
Konti. 43 pa.
Dito lang yan sa amin mga kaibigan, malapit lang. Malapit lang sa Cavite. Dito lang kami sa Las Piñas. Pasensya na kayo sa aming mukha, wala kaming filter. Natural lang to, natural. Sanay sa init ng araw. Huwag mo palang kakalimutan. Yung aking button nandyan na sa baba. Paki-like na rin. Paki-share. Comment. Magre-review ako ng ano, ating video. Ano? Hapon masyado, Joseph.
Ha?
Hapon masyado. Binura ko na yung vlog natin nung nakaraan, hapon.
Sabi ko sa'yo, ako eh.
Ulitin na lang natin ulit.
Pero wala, sabi ko,
Gas. Ba't mayroon?
bukas, alam mo kasi walas. Linis ka sa walas.
Kawalas yan, ano?
2 linggo na yun.
Ha?
2 linggo na yun.
Baka nga yun ang deliver natin bukas. Ayan, ganyan ang diskarte nila sa pagbababa. Tinatanggal sa original naming ano, crates bago ililipat nila dito sa kanilang crates na pula. Ayan, ganyan. Tapos, papatong ngayon yun. Diyan. Yan. Bawat patong niya, lima-lima. Nakakapagbaba na tayo ng 30 sa green. Ayan. 25 plus 5. Yan. 30 na, 30. Ba't kaya pag mga green ano, puro bangas? Puro ano eh.
Meron mga po dyan.
Hindi, yung iba kasi kinain na ng daga.
<laughs>
Wala, inunahan na ng bayawak.
Wala na yung bayawak doon.
Walang pakpak, walang hita.
Ah, ganun ba yun?
Okay.
Okay. Dapat pala pagdating ni Madam, ano, nakaganyan.
Yun yung nagbigay sa kanya.
Kaya pag lost crates kasi, pag nadaganan, napipisa yung manok.
Nagpatong-patong namin. Nagdala pa kami yelo.
Maganda talaga yung nakalagay sa crates.
Kaya, sobra 300 ang karga namin nun.
Mahigit 100?
165.
Dami rin.
Wala din, oh.
Pasalok sa yelo.
Iwan na natin dyan.
Ah. <laughs> Kanila yan eh.
Dalawa to yun.
Mamaya maghanap yun. Ah, bagong gupit yung aking, ano, yung aking boss. Oh. Bagong gupit yan. Pati kilay, muntik ng ahitan lahat.
Gagong gupit.
<laughs> Nakaka 40 crates na tayo ng green.
40 na ba?
Oh, 40 na. Eh, 8 na yan eh, oh.
Kung ano?
8 hilera na yan.
Nandiyan na pala ito.
Ha? Nalilito na yung aking boss.
Tumulong ka daw kasi. Nahihirap ako sa'yo eh.
Kukuha na ng yelo, wala pa yung manok. Bawat isang ano niyan, isang crates, nilalagyan ng yelo para hindi siya mangitim. Ganun ba yun, Ben? Para hindi mangitim, no? Kunti na lang mga kaibigan, tutulong na ako. Ah. Ay!
Yan, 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 yan. Nalaglag yan, yan.
Yan.
Ang galing ha, tumulong. Kailang dalawa na lang ha. <laughs> Magaling kang matanda ka.
Ganyan ako kami. Ganyan ako, ganyan.
Kaya na bukan.
Pa. Tal. Ayos na.
Tapos na tayo magbaba mga kaibigan. Crates na lang, crates.
Yung
Hanggang sa muli mga kaibigan. Bye-bye. See you sa susunod na video.
Wala tayong plastic, no?